Standpoint. Standpoint with Kaboses Wills.
Isang napakagandang araw po sa ating lahat, mga kaboses. At welcome na welcome na welcome na welcome po dito sa ating programang
Standpoint. Standpoint.
Nako po, ito mga kaboses ang pag-uusapan natin. Tiklo. Tiklo po itong si Engineer Calalo. Tiklo si Calalo. <laughs> Ayan, may nahuli na ho mga kaboses na isa pong district engineer ano po ng Department of Public Works and Highway. Mga kaboses, ha, DPWH. Ano po, tiklo itong si Engineer Calalo. Pangalanan na natin mga kaboses, ano po. Kasi may ibang media po mga kaboses, hindi po nila pinapangalanan. Ha? Ito pong sangkot mga kaboses sa DPWH sa Batangas First District Engineer. Ha? Na kilala pong si DPWH Batangas First District Engineer Abelardo Calalo. Mga kaboses, ha?
Standpoint. Standpoint.
Na nahuli po mga kaboses, tandaan niyo po itong pangalan na ito, First District Engineer Abelardo Calalo. Ha? Na di umano nahuli mga kaboses na nanunuhol po ng milyon-milyon sa isang kongresista.
Standpoint.
Nako, grabe naman po iyan. Na kalakaran mga kaboses. Aba kung totoo po ito, hindi lang po ito simpleng lagay. Lagay-lagay lang mga kaboses, but multi-million mafia moves mga kaboses, talaga pong kalakaran dyan sa DPWH.
Standpoint. Standpoint.
Now, mga kaboses, bibigyan po natin ng background. Ano po? Ano nga bang nangyari? Yan po ay sinabi po mga kaboses ni DPWH Secretary Manuel Bonoan. Ha? Mga kaboses, na maglalabas raw po sila ng preventive suspension order laban po kay Calalo, mga kaboses.
Standpoint. Standpoint.
Kasi nga, ano, nahuli sa akto, mga kaboses, ng panunuhol. Ito kay Congressman Leandro Leviste. Mga kaboses, nahuli po mismo at pinaaresto po agad ito ni Kong Leandro Leviste. Hindi ho ba ito mga kaboses, at ito po rin isa sa tinitingnan natin. Baka ho kasi mga kaboses, eh Matagal na po niya itong ginagawa. Kasi sino ba naman, mga kaboses, ano po, ang maglalakas loob, mga kaboses, na isa pong DPWH district engineer ay maglakas loob, mga kaboses, na magbibigay ng pera sa isa pong kongresista, mga kaboses, kung hindi na po yan ginagawa palagi, or sana po mas palalimin ano po ang investigasyon. Kasi baka kung totoo man ito, mga kaboses, if ever hindi po totoo, baka po fall guy ito. Ha? If ever lamang po, mga kaboses. Pero kung totoo ito, ay dapat lang masampak talaga yan doon sa prisuhan.
Standpoint.
Ha? O sa kulungan, mga kaboses. Dapat mapasok talaga yan sa kulungan.
Standpoint.
Ha?
Standpoint.
Ito po'y blind item lamang po dati, mga kaboses, but ngayon kumpirmado na po na umabot raw, ha, sa 360 million pesos. Ha? 360 million pesos. Hindi po isang milyon, dalawa ba, 360 million.
Standpoint. Standpoint.
Ang tangkahong para patahimikin ang issue po sa flood control at infrastructure anomalies. So titingnan natin, mga kaboses, ha, kasi isasama rin po daw ito, ano po, sa investigasyon po doon sa Kamara, mga kaboses, yung tangkang panunuhol ng isa pong nito pong district engineer na ito na si Calalo, mga kaboses, doon po kay Representative Leviste. Pakinggan po muna natin ito pong balita, mga kaboses.
Rosalie, ano ba ang detalye nitong nabisto na tangkang panunuhol ng isang DPWH District Engineer kay Congressman Leviste?
Ella, posibleng maibilang sa gagawing legislative inquiry ng House Infrastructure Committees o Infracom ang umano'y tangkang panunuhol ng isang district engineer ng Department of Public Works and Highways o DPWH kay Batangas 1st District Representative Leandro Legarda Leviste.
Hindi talaga nila pinapangalanan eh.
Kinumpirma ni Batangas Representative Leviste ang pagsampa ng kaso laban sa Batangas 1st District Engineer ng DPWH bukas.
No?
Kinumpirma ito ng kongresista sa isang pahayag sa kanyang social media page. Anya, hindi dapat pahintulutan ang korupsyon sa DPWH at dapat igiit ang mga proyektong may mataas na kalidad at mas mababang halaga. Kailangan din anyang obligahin ng mga contractor na agad ayusin ang pagkukulang sa mga proyekto ng walang karagdagang gastos mula sa gobyerno. Bago ito, napaulat ang pag-aresto sa isang DPWH engineer nitong weekend ng pulisya dahil sa pagtatangka umanong suhulan ng isang kongresista para ipatigil ang ginagawang investigasyon sa maanomalyang flood control at iba pang proyekto sa kanyang distrito. Ayon naman kay Congressman Ridon, maaaring hingi ng iba pang detalye kay Congressman Leviste sa gagawing pagdinig ng House Infracom at ang lahat ng concerned persons kabilang na ang Batangas 1st District Engineer. Sa isa namang post sa social media, kinilala ni Senator Panfilo Ping Lacson si Congressman Leviste na siya umanong kongresista na tinangkang suhulan. Ito'y matapos ang matagumpay na police entrapment operation ng mga laban sa tiwaling district engineer na tinangkang manuhol ng 360 million pesos na halaga ng kickbacks mula sa infrastructure project sa kanyang distrito.
Ayan. Ayaw talagang pangalanan ng mainstream media, no?
Balik sa'yo, Ella.
Maraming salamat, Rosalie Coz.
Ayun, mga kaboses, ha, narinig nyo po. Isasama raw po, mga kaboses, sa hearing. Ito nga hong district engineer na nasa PON, mga kaboses, ano po, na magbibigay po sana ng lagay
Standpoint. Standpoint.
kay Congressman Leviste. Pero dyan siya nagkakamali. Ha? <laughs> Dahil ang nangyari po ay naging entrapment operation. Talagang nanginginig na ngayon sa takot ang iba pong mga district engineer ng DPWH.
Standpoint.
Mga kaboses, ano po? 360 million, ha? Ang suhol, mga kaboses. Ha? Hindi na po ito pangkape, mga kaboses, o merienda, ha? Yung suhol, mga kaboses. 360 million. Ha?
Standpoint.
Ibig sabihin po ba niyan, mga kaboses, eh, kung ganyan po kalaki ang pangsuhol, ano po, eh di mas malaki ba po ang ninakaw nila, ano po? Ha? Ibig sabihin po ay hindi ito one-time scam lang. Talaga pong sistema at ito, at ang mas worse, mga kaboses, talaga pong sindikato ito.
Standpoint. Standpoint. With Kaboses With.
Ibigyan sana talaga ito agad ng aksyon, mga kaboses. Kasi sabi po ni Bonoan, ha, talaga pong suntok o sampal po ito sa DPWH, mga kaboses. Bakit hindi pa rin alam ito ni Bonoan? Ano po? At siguro, hindi lang po siguro isa ito, dapat tutukan po ng DPWH. Itong kalakaran na ito, mga kaboses. Baka kasi ang dami pang nangyayaring ganito.
Standpoint. Standpoint.
Sabi ni Bonoan, ako siguro kung mukhang pera yung kongresista, itatanggapin yun eh. Ang laki ng 360 million, mga kaboses. Siguro kung mukhang pera talaga yung talaga pong hangal, no? O talaga pong mukhang pera nga. Ano pa bang ibang term ng mukhang pera, mga kaboses? Eh tatanggapin talaga yun. Ha? Kawawa lang siya kasi si Leviste yung na ano niya, na kasapon sa kanya.
O yung pinuntahan niya mismo, mga kaboses. Sabi po ni Bonoan, hindi ko kukonsintihin. Pero tanong, mga kaboses natin, ilang beses na nating narinig iyan? Ha? Ilang beses na rin pong nasangkot ang mga district engineer sa pare-parehong kwento, mga kaboses. Eh, bakit hanggang ngayon ganyan pa rin? Ha? Hindi ka basta-basta maglalabas ng 360 million pesos kung ikaw lang. Ito'y mantakin niyo po, mga kaboses.
Standpoint. Standpoint.
Posibleng may pinanser, may backer, may padrino. Kung hindi po ito hukayin po ng buo, ang kawawa po nito, mga kaboses, magiging full guy lang ito pong si Calalo. At lusot na naman, mga kaboses, ang mga tunay na may utak. Yan po ang gusto natin na mangyari. Ano po, mga kaboses? Hindi po basta-basta ang 360 million pesos kung ikaw lang po, mga kaboses. Ang tanong, saan kaya yun galing? At sana'y maging whistleblower itong si Calalo, mga kaboses. Ano po? Diyan po tayo nagtatanong. Ha? Yan po ang malaking katanungan kung saan galing yung 360 million pesos, kung sino pong tunay na utak doon.
Standpoint. Standpoint.
Kayo mga kaboses, ha? Mga kaboses kababayan, ano sa tingin ninyo? Iyon, ha? Pwede ba na talaga bang preventive suspension lang ang dapat na gawin o diretso na kaso? I-freeze ang mga assets at i-ban po sa lahat ng flood control projects. Kasi kung flood of corruption na po ang sistema, sino pong lulubog? Hindi po sila, mga kaboses. Tayo hong lahat.
Standpoint. Standpoint.
Mga kababayan, mga kaboses, ito na naman tayo. Ha? Bagyo ng anomalya. Ano po? Baha ng korupsyon.
Standpoint. Standpoint.
Ang pera na dapat panlaban sana sa baha, nilulunod lamang po sa suhol.
Standpoint. Standpoint.
Kaya kung hindi po ito siseryosohin ang kasong ito, mga kaboses, malinaw. Hindi po tubig ang problema ng Pilipino, kundi mga mandarambong na akala nila ay hindi sila malulunod. Well, dyan sila nagkakamali, mga kaboses, dahil tiklo na po si Calalo. Ha? Ang tanong ngayon, sino ang susunod?
Standpoint. Standpoint. With Kaboses Wins.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig at panunood, mga kaboses, at episode natin ito. God bless po sa inyong lahat, mga kaboses. Please subscribe at click the notification bell para notified po kayo sa lahat po natin ng mga uploads at mga updates dito po sa Standpoint, mga kaboses. Ako po si Kaboses Wins at kayo po'y nakikinig at nanonood dito sa Standpoint.
Standpoint. Standpoint. With Kaboses Wins.